Isang magandang araw sa lahat ng mga mag-aaral at welcome po sa ating video lesson para sa Filipino seven. Sa pagpapatuloy nito, tatalakayin natin ang mga pahayag na patunay. Napakahalaga sa bawat pangungusap na isinusulat yung mga ganitong pahayag sapagkat ito po ay magbibigay linaw sa, sa bawat isa, lalo na kung ang paksa ay may kinalaman sa maraming mga talakayan. Ano ba itong mga pahayag na patunay? Ang pagbibigay ng mga patunay tungkol sa isang paksa ay isa sa mga uri ng pagpapahayag na ipapakita sa mga pahayag ng isang nagsasalita na siya ay isang makilatis at mapagmasid sa kapaligiran kung ito baga ay naglalahad ng mga patunay. Ang mga pang-abay na pagsang-ayon ay ginagamit sa pagbibigay ng patunay. Gaya po ng inyo pong nakikita ngayon. Siyempre, bukod pa rito sa nabanggit, mayroon tayong mga punto de vista na dapat nating ma- masiyasat may kinalaman sa mga pahayag na patunay. Ano-ano itong mga pahayag na patunay na ito? Una rito ay ang pahayag na patunay na nagpapahiwatig. Kapag nagpapahiwatig, ito'y pahayag na hindi direktang nakikita, naririnig at nahihipo ang ebidensya, subalit sa pamamagitan nito, masasalamin ang katotohanan. Kung mapapansin niyo po yung mga halimbawa, halimbawa na lamang itong isa. Ang kusang pagtulong ng pamilya Ontangco sa mga nasalanta ng bagyo ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon nila ng busilak na puso at bukas palad sa kapwa. Tandaan, yung mga salitang busilak na puso at bukas palad sa kapwa, hindi po yan nahahawakan, subalit nagpapahiwatig yan. Kumbaga may ebidensya pa rin. Kumbaga, bagamat hindi ito nahahawakan o nahihipo o naririnig o napapakinggan o nakikita. Siyempre pa, hindi talaga mawawala yung nagpapakita. Ito yung mga salita na nagsasaad na ang nais patunayan ay tunay o totoo. Halimbawa, ang iba't ibang bansa o lahi na tumulong sa ating mga nasalantang kababayan ay nagpapakita na ang mga tao ay nagtataglay ng kabutihang loob, anuman ang kulay o kinaaniban nito. Kumbaga, pinapresenta dito na nais patunayan na ang iba't ibang bansa o lahi ay talagang bukas ang kanilang puso na tumulong at talagang ginawa. Nakikita kumbaga.
Mga pahayag na patunay, ito yung, ito yung pangatlo. Ito na yung may mga dokumentaryong ebidensya, kung saan ito ay patunay na dokumento na nakasulat, ito'y nasa larawan, o ito'y makikita sa video. Marami tayo niyan. Halimbawa, yung salitang ito, uh, ang ibig ko sabihin, yung pangungusap nito. Ipinapahiwatig dito, halimbawa, may video na nakalap kung saan makikita dito yung mga kabataan na nagsisikap sa buhay. Like for, uh, halimbawa, nagtatrabaho, kumikita, ganyan. Na nagpapatunay na, na talagang nagsusumikap sila na tupad ang kani-kanilang mga pangarap sa buhay. Siyempre, nagpapatunay o katunayan. <clears throat> Kung saan ito yung mga salitang nagsasabi o nagsasaad ng pananalig o paniniwala sa ipinapahayag. Kaya nga may terminong nananalig, naniniwala, o nananampalataya. Siyempre, andyan din yung, yung salitang nagtitiwala. Gaya po ng inyo pong nababasa, na halimbawa, <clears throat> nagsabi, ako ay naniniwala sa iyong pangakong magtatapos ka ng pag-aaral. <clears throat> Yon. Siyempre, meron pa yung taglay ang matibay na konklusyon. Ang tawag sa pagpapatunay na nagpapalakas sa ebidensya, pruweba o impormasyon na may katotohanan nga ang nais patunayan. Halimbawa dito yung salitang, uh, yung pangungusap na to. Tunay ngang siya ang nagpanukala at nagsagawa ng lahat kung kaya't naging matagumpay ang progra- programa. <clears throat> Yan po. Ano po yung, ano yung pinipinpoint dito o pinupunto? Na merong patunay, may ebidensya na yung taong yon ang siyang nagsagawa ng mga ganong, pal- ganong plano para ma- mapagtagumpayan yan. Meron ding mga pahayag na, ayun, kapani-paniwala. Ito'y salita na ang ebidensya ay makatotohanan at maaaring makapagpatunay. Kumbaga talagang kapani-paniwala ito dahil may mga katibayan, may ebidensya, ganyan. Siyempre, panghuli, pinatutunayan ng mga detalye. Kumbaga, halimbawa, batay sa isinagawang pag-aaral sa mga nabanggit na detalye, ganyan, ganyan. Kumbaga, mababatid mula sa mga detalye ang katotohanan ng isang pahayag. Mahalagang nasusuri o napag-aaralan ang detalye upang mabatid ang katotohanan nito. Yan po ang ating talakayan may kinalaman sa mga pahayag na patunay. Siyempre pa, pagka ikaw ay gagawa ng mga pangungusap na kung saan nagpepresenta ka ng ebidensya, kumbaga, marapat lamang na meron itong matatawag na mga patunay may kinalaman dyan. At dapat yung mga salitang gagamitin ay nakaakma diyan.
Sa susunod na video natin, tatalakayin po natin ang paghihinuha ng mga pangyayari batay sa akda. Ano ba itong paghihinuha na yan? Para saan ba yan? Ano bang importansya nito? Kaya yun lamang po ngayon ang ating video para sa araw na to at nawa mayroon po tayong natutunan may, kinala- may kinalaman dito. Hmm. Kaya maraming salamat po sa inyong po mga tagapag, sa inyong panonood at pakikinig. Mag-review-review din po pag may time kumbaga. Magkita-kita tayo uli sa susunod na video.